Mga Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, andito tayo sa ating apartment. Ay, ano ba to? Uh, house na inuupahan. <laughs> At uh, marami nagme-message sa inyo dyan sa ating YouTube channel na hindi na daw tayo nag-upload ng ating video. Yun daw ina-upload natin sa YouTube natin, eh, yung mga video natin sa ating Facebook page. <laughs> So ito, ito pang YouTube channel tong video na to. So mahaba-haba to para mahaba-haba din yung ating uh, kwentuhan, di ba? Ayan, kung makikita nyo sa labas, puting-puti, sobrang liwanag. At uh, ito yung aking mini office, at aking kama, <laughs> at aking sinihan, aking table, chairs, andyan na lahat. Uh, hindi naman yan yung aking kwarto. Nandito yung kwarto ko sa kabila. Ayan. Kaya lang hindi ko pa naayos. <laughs> Tinatamad pa ako mag-ayos eh. Saka na, pag nasa mood na ako mag-ayos ng kwarto. Ayan, kwarto ni Angelo. C R namin. Nandito ka ba na? Wala. Oh, ayan yung ating C R. Mga abubot namin, nandyan na lahat. Oh, di ba? Luma yung bahay. Kung makikita nyo, luma naman talaga. <laughs> Sinluma ni Chris Kusinero. Pero kahit pa paano, accessible na sa aming mag-ama yung bahay na to. Sobrang laki na nga para sa aming dalawa. Di ba? San ka pa? So tumawag sa atin si Tito Mango. Ang sabi niya, punta daw kami sa Japanese restaurant. Magkita-kita daw kami doon dahil ililibre niya kami ng lunch. Siyempre, libre to. Alam niyo na, nagmamadali pa kami ni Angelo. <laughs> So magbibihis lang muna kami. Teka, sobrang lapit yata sa camera ng ating uh, mukha. Layo natin, baka makita lahat ng butas. <laughs> Yan. So magbibihis na kami ni Angelo at pupunta na tayo doon. I-feature natin para makita natin kung ano mga pagkain nila doon. Sama ka! Tara! So mga kaberks, nandito na tayo sa Kinjo ngayon. Kasama ko si Angelo. Ano na? Kumusta na? Okay ka lang?
Okay.
Lilibre tayo ni Tito Mango. Ready ka na?
Yes.
<laughs> Diyan tayo sa Kinjo North Hill. So dito yung punta natin mga kaberks. Andito na kaya sila? Tawagan ko nga muna si Mami. Mamaya wala pa pala. Ha?
Tawag.
Tawagan mo si Mami. Umalis na sila sa bahay nila. At gusto nga niya na kumain dito sa Kinjo, sa North Hill. Sabi niya, malapit lang sa bahay niyo. Tara, sama kayo. O, sama kami.
<laughs> Antayin na lang natin. Pasok muna kaya tayo sa mall. No. Habang wala pa sila. Pasok muna tayo sa mall. Explore muna natin yung mall. Kasi may Winners, may Kinjo, mall entrance. So may mall dito. Malaki rin yung mall na yan. Hanggang doon pa yan sa dulo. Malapit lang to sa bahay. Kaya nga sabi ko sa inyo, pagka okay na ang lahat, mag-a-apply tayo dito. Try natin mag-apply ng trabaho rito. Kahit janitor, papasukin ni Chris Kusinero ah. Basta marangal na trabaho, okay lang yan. Mall entrance, number seven. Ay, ayun na yata siguro. Si Mami?
Tito Mango.
Hello? Hello, Mami, asan ka na? Ano sa Winners kayo? O sige, punta kami dyan. Ah, oh. Ah, oh, sige. Nak, liga na. Punta na daw tayo doon. Ah, sige, sige. Okay.
Hanapin mo nga dyan. Ay! Si Michael.
Ito pala. Ilan, ilan ba kayo? Tatlo?
Tatlo kami. Pero si Michael nawawala.
Oh, kasi tina- tinatanong nila.
Teka.
Michael?
Oo nga eh.
Michael? Ayun yata. Ano bang suot ni Michael?
Nasaan?
Hindi ba siya nandoon? Sige, silipin mo diretso mo. May makita kang bata dyan.
Why did you go with your mom?
Ano, nawawala na naman si Michael.
Oo. Uh, did he make the reservation already or no? Oh, it's for five. Oh, not yet, yeah.
Check the...
Ah, okay. So we're good? Okay, someone's checking already.
Can we go there or we wait here?
Uh, you wait. Wow, naka-Oakley na si Angelo. That's good. Kailangan mo sa school yan kasi yung mga ballpen-ballpen, di ba? Ang laki naman yan. Parang pang No?
Ha?
Parang pangwaluhan naman.
<laughs> Dami. Okay lang mag-ina doon. Kasi yung malalaki dito sa labas.
Sa labas.
<laughs> Yung malalaki.
Parang sabi ko, hindi ako kasya dyan.
<laughs>
Ah, that one. Oh, the tempura shrimp. Okay. Alam niya, may order na siya, di ba?
Alam niyo yung order niya.
May order na kaagad siya.
Tempura, <laughs> tsaka yung noodle.
Buffet ba rito, mami? Hindi.
Hindi.
Ay, hindi.
Ayoko ng buffet, alam mo yun, di ba?
Ayaw nga. Ayaw pala ni mami ng buffet.
Yeah,
Gusto ko yung ano kanina nila, yung one dollar donut.
yung donut fries. Donut fries.
O, Angelo, tingin ka dyan, do. Kayo ay, may, pa, pala may listahan.
Oh, yan. May listahan na.
Kayo na, Chris, mauna ni Angelo.
Video mo na yan. Bilis, para may vlog ka.
Ha? Ito? Kanina pa.
Uy, kakain ka. Ay, kanina ba?
Naka-video ka na. <laughs>
Hirap ako ng ano, appetizer.
Pinapakulong ko.
Ginawang appetizer yung wasabi.
<laughs>
Oh, ikaw na muna, bilis. Ladies first.
Meron na kayo? Kami order na eh.
Eh, paano wala naman nakasulat yung kaninang one dollar?
Eh, sasabihin mo.
Oo. Sasabihin mo lang yun kasi promo yun.
Ah, sasabihin yun.
Siyempre, oo, hindi yun nakalagay dyan.
Siyempre, meron akong Black Deluxe.
Ma- magraramen ba tayo?
Magraramen ba tayo na? Ha?
Magra-ramen ako.
Magraramen.
Black Deluxe
Ako
What do you want?
ako.
ano.
Mi black mini ramen sa kanya.
I want the, I forgot this. It's the shrimp that are crunchy with the
Mini ramen. Sa akin yung medium.
Pero ako maliit
sauce.
Shrimp
lang.
Sa akin yung medium.
tempura?
Yun nga, itong medium.
Yeah, the tempura and and
Ah, medium.
Oo. Black ramen.
sushi
And sushi.
Ito black mini.
and rice with rice.
Ito deluxe. Ito yung malaki.
Ah, wag, maliit lang kasi ang dami mong makakain sa ano eh.
Mm.
Kaya nga, so ito yung sa mag-mini ka rin.
Ah, sige, black ramen din ako. Black ramen, kain ako.
Sino mag-ano?
Dalawa muna. O tatlo. Mamaya kasi mag- Si Angelo, oh, Angelo sa ito. Oh. Ay, ayun na pala. Mango? Mango for them. This, uh, give it to me. I'll give it to everyone, okay? So this is mine. And okay, mango, mango Angelo. And then kay Chris. And good. Thank you. Yeah, thank you.
Thank you.
Ah.
Gagwapo naman ang server nila.
Ano, ano, ulitin mo nga.
Ang gagwapo ng server nila. <laughs>
Eh, yung mga nagbablog, pangit? <laughs> Natawa lang siya. Natawa lang siya, mga kaberks. Natawa lang siya.
Yung isa ang ganda ng name.
<laughs> Ah.
A G.
Oh.
<laughs>
Si A G's. <laughs>
Ah. Oh, ay.
Ay, hingi ka pala ng fork, kuya.
Oh, ayan na.
Fork, fork.
Okay, fork?
I want fork.
Oo, please.
Can you get a fork, please?
Fork, please.
Thank you.
Ah, my favorite.
Oh. Oh.
And that's just one fork?
Just one fork, yeah.
Thank you.
Oh, sa inyo yan.
Ay, kinuha ko na.
Ay, apat?
Hindi.
Oh, ayan, oh.
Tatlo lang. O, yan, may.
Isa pa, ah.
Mga kaberks, masyadong maingay na, so nag-mute na ako kasi ang lakas na nung sounds nila, baka ma-copyright tayo ni YouTube. So ito na, tinikman na natin tong kanilang mga pagkain dito. Uh, so far, masarap naman yung mga pagkain nila, saka hindi naman ganun kamahal yung mga pagkain nila rito. Sabi nga ni Mami kung babalik daw kami rito, sabi ko oo naman, masarap yung pagkain saka mura lang eh. Yung mga drinks nga namin na yan, two ninety-nine lang yung isa niyan. Pero kung bibilin mo yan sa iba, mahal, medyo mahal. Kaya napakamura dito. Yung ramen nila, magkano ba yung ramen? six dollars ba? five dollars? Basta mura lang kung i-compare mo sa iba. Basta wag mo na lang i-compute. Pero kung i-compare mo nga sa iba, talagang mas mura dito sa kanila. Kaya tama lang na dito kami kumain. Siyempre alam nyo na si Chris Kusinero medyo nagtitipid.
<laughs> Magtipid na sa lahat, wag lang sa pagkain, di ba? Siyempre, maski sinabi ni Mami na ililibre niya kami, siyempre, magsishare pa rin tayo, hati pa rin kami sa bills. Ganun dapat talaga. Kung pareho naman kayo na nagtatrabaho, pareho kayong kumikita, dapat hati kayo. Hindi pwede yung puro na lang libre. Dami ng panahon na nalibre ako ni Mami. Ngayon eh, buti nga hindi naman siya nililibre ko dahil ayaw niya talaga. Gusto niya fair. Gusto niya hati kami sa bills. Yung gusto ko kay Mami talagang hindi pa pagsamantalang tao yan eh. Kaya mahal na mahal ko yung si Mami. Tsaka tong drinks nila medyo masarap din. Nako, sarap. Panalo. Tapos nagdatingan pa yung ibang mga order ni Mami. Ang dami niyang in-order talagang pagkain. May mga mami pa kami dito. Ramen. Kanya-kanya kami ramen. Yan, sarap. Sigurado hindi na naman kami makakatayo mamaya sa sobrang dami ng pagkain. <laughs> Umorder pa siya ng mga sushi. Tapos umorder pa siya ng ano pa yung mga in-order niya, gyoza, yan, or dumplings. Mahilig ako dyan. Ito talaga, paborito ko talaga tong mga to. Tapos may calamari pa rito. Nako. At saka ito may deep fried, ano ba to? Parang pata- patatas ba yun? Saka yung mga soup namin. Iba't ibang klaseng soup. Panalo talaga. Daming pagkain. <laughs> Tara mga kaberks, kain nga pala tayo. Si Angelo medyo seryoso, gutom na rin yung anak ko eh kasi hindi pa kami kumain ng tanghalian. At nung sinabi ni Mami na kakain tayo sa labas eh, hindi na kami kumain, hindi na ako nagluto. So naligo na kami kaagad, nag-prepare, tapos ito nga, nag-meet kami rito. So paano mga kaberks, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, Tito Mango, Michael, Joy at Angelo. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Naku, ang dami pa. Mayroon pa ngang parating. Meron pa nga kaming dessert na darating mamaya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Chris Kusinero po. Bye-bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika.